Pati ang Biliran at Samar hindi nakaligtas sa hagupit ng Bagyong Glenda. At sa mga video at litrato na nakuna ng ilan nating YouScooper, makikita po natin kung paano sa balitang hatid ni Von Aquino.
Tila galit na galit ang dagat sa bawat hampas ng alon na ito sa Baybay City sa Leyte. Sa videong ito ni YouScooper Reden Matibag, kitang-kita ang storm surge o daluyong sa lugar. Wala ring tigil ang pag-ihip ng malakas na hangin at ang pag-ugoy ng mga puno sa tabing dagat. Sa Legazpi City, Albay naman, nakuhanan ni YouScooper Neil Cortesano ang sobrang lakas na hangin at ulan. Ang mga puno halos matumba na. Halos pareho naman ang sitwasyon sa Naga, Camarines Sur. Sa video ni YouScooper Vina Buesa, dumadagundong ang hangin sa kadiliman ng gabi, kaya wala nang nagmatapang pang lumabas ng bahay. Nagkasira-sira naman ang mga bahay sa bahaging ito ng Biliran Island dahil din sa Bagyong Glenda. Ang ilang nakatayo sa taas mismo ng dagat halos magiba na. Walang nagawa ang mga residente kundi lumikas. Nagmistula namang isang malaking swimming pool ang baha sa Pinabacdao, Samar. Yun nga lang, walang tao dahil puro basura ang naglutangan dito. Nakuhanan niya ni YouScooper Catherine Quijano. Sa mga gustong magbahagi ng litrato at video ng sitwasyon sa inyong lugar, mangyaring ipadala lang yan sa uscoop@gmanews.tv. Von Aquino, GMA News.